Walang Vice President Sara Duterte na dumating sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Pasay City kahapon. Sa ikalawang pagkakataon, hindi na naman sumipot si V P Sara at tanging ang kanyang legal counsel ang nagpakita sa opisina ng N B I,
Oh. Oh. Wala si Sara Duterte. Ang nagpakita, uh, uh, lawyer, no? Mhm. Bakit? Bakit hindi pumunta si Sara? Sabi nyo, agila. Yung agila naging sisiw. Diba? Naging sisiw po yung kanilang uh, tinatawag na agila. Hmm. Ano yan? Kala ko ba matapang? Ah, matapang sa harapan ng media.
K O.
Pero pag sa N B I, tiklop. Feeling nila kasi agila ito si Sara. Diba? Pero kung uh, tititigan nyo po, ano lang, ah, sisiw lang po ito eh.
K O.
Diba? Yung kaunting ganun mo lang tatakbo. Ah, diba? So, legal counsel yung nagpakita. Ah, hindi mo ba kayang harapin yung mga uh, N B I, Sara Duterte? Ang dami mo kasing binitawang salita. Diba? Patungkol sa mahal na Pangulo, uh, First Lady Liza Marcos, Speaker Martin Romualdez. Diba? Oo, may pagbabanta, may pag may uh, patay pa, diba? O, paano na yan, Sara? Nako po, Sara Duterte, sinasabi ko sa iyo, ikaw ang uh, talagang magdudusa dyan. Kasi ikaw ang gumawa ng problema na yan. Oh, wag mong sabihin ginigipit ka. Ikaw mismo ang uh, uh, sumira sa sarili mo. Sira ka na nga, sinira mo pa. Sira ka na nga sa mga Pilipino, sinira mo pa yung ano, lalo mong dinagdagan, di ba? O, paano na yan? Ah, sa pangalawang pagkakataon, hindi po nagpakita si Sara Duterte. So, ang tanong dito, may last chance pa ba si Sara? Kapag uh, itong uh, huling tsansa na to, okay, kung bibigyan man siya, bibigyan man siya ng huling tsansa, kapag sinayang ito ni Sara Duterte, maniwala po kayo sa akin. Oh, oh. Wag, wag na lang kayo maniwala, mga D D shits. Makikita nyo na lang siguro. Mm. Diba? Oo, tapos ang dating pa dito, no, sa atin, na habang pinapanood natin yung mga uh, pinagsasabi niya dyan sa media, no? Parang ang uh, N B I pa yung uh, masama, napasama. Diba? Oo, so ito po, no? Uh, tuloy po natin.
dala ang liham mula sa Vice Presidente.
Lagi kong sinasabi, ang kaso hinaharap, hindi tinataguan yan.
Tama.
Hinaharap po yung kaso. Hindi po tinataguan kasi tingnan mo yung iba. Oh, nagkaroon sila ng subpoena, hindi hinarap. Oh, di nagkaroon ng warrant of arrest. Oh. Alam mo, idol din ni Sara Duterte si Quiboloy. Oh, idol na idol niya. Idol ni Sara si Roque. Oh. Kasi gusto niyang gayahin eh. Oh, baka <laughs> ah, mabalitaan na lang natin, nagtatago na yung Vice President. Hmm. Good luck sa'yo, Sara, ha? Oh, eh, trip mo yan eh. Trip mo na uh, gumawa ng gulo. Imbis ganito kasi yan, imbis na si Sara Duterte, ano, uh, ginugulo niya yung, yung, yung uh, mga Pilipino, yung kapulisan natin, yung gobyerno, ginugulo niya. Kasi nakitaan kasi si Sara Duterte ng kapalpakan, oo, ng butas, ng uh, pagnanakaw di umano, no? Sa confidential funds na yan. Ayan, ha, nakitaan kasi. So, ang ginawa niya, gumawa po siya ng ingay para yung investigasyon eh, malipat doon sa bagong isyong ginawa niya. Okay? Ang hindi niya alam, lalo niya lang dinagdagan yung problema niya. Ang akala niya na mababawasan sana yung problema niya, pero mali. Lalong nadagdagan. Ayan tuloy, nagkaroon ng subpoena, dalawang uh, patawag na si Sara pero hindi dumating. So tingnan natin kung ano yung sasabihin dito, no? Kung kung uh, magkakaroon pa ba ng uh, pangatlong uh, uh, subpoena. Mhm. Na. Sabi nga natin na uh, uh, kung nagkamali ka ng isa, pwede ka pang pagbigyan. Okay? Pag nagkamali ng dalawa, pwede pa rin siguro. Pag pangatlo na to, naging pangatlo to, at hindi pa rin na uh, nagpakita, ewan ko na lang. Ah, kaya, bahala na si ano, si Batman.
K O.
Basta, pag kayo ay may kaso, harapin nyo. Hindi po solusyon yung magtatago ka, or tatakas ka, or iiwas ka. Ha? Hindi po yan solusyon. Ang tawag dyan, kaduwagan. Ah, hindi po yan pagiging maisog. Gagamit-gamitin nyo yung word na maisog, pero duwag pala kayo.
K O.
Pamaisog-maisog pa kayo, mga duwag pala kayo. Di ka naman kakatayin ng N B I eh. Oo, oh, inimbitahan ka lang naman eh. Bakit hindi ka pumunta? Di ba? Wala. Pati N B I, hindi po nire-respeto ng ating Vice President. Vice President nating bangag. Di ba?
Ah. Eh, kita mo minsan, dilat yung mata, oh.
Harapin mo yan. Problema mo yan eh. Okay, but, but then, kung ayaw niyang harapin, talikuran niya, look out ni ma'am yun. Look out niya po yun. Wala po tayong magagawa doon. Lahat ng problema hinaharap.
Ayon kay N B I
Tama po yan, ha. Kahit ano man pong problema, dapat harapin. Lalo na, no? Pag ikaw ay uh, inimbitahan sa Senado, sa Quadcom, lalo na N B I na to, no? Oo, hindi na to basta-basta. Binabaliwala mo lang, Sara. Oo, so sabi ko sa'yo, Sara, kapag tinuloy-tuloy mo yan, ewan ko kung saan ka pupulutin. Ako, hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin alam kung saan to pulutin tong Vice President na to. Diba? Ang tingin ko kay Sara, parang hindi Vice President eh. Kasi, ano eh, kakaiba mag-isip eh. Pasensya na po ha, pero ang tingin ko para siyang isip bata. No? Oh, akin lang yun. Tingin ko lang yun. Ewan ko lang sa inyo. Diba?
Director Jaime Santiago, mauunawaan naman nila kung talagang abala ang Vice Presidente sa trabaho.
Ha? Tama naman, mauunawaan nila kung abala ang Vice Presidente sa trabaho. Kung nagtatrabaho. Eh, hindi naman nagtatrabaho. Ang tinatrabaho, paninira sa administrasyon. Sinisiraan ang Pangulong Bongbong Marcos. Pinagbantaan pa nga eh. Oh, napupugutan daw ng ulo. Diba? Yun yung unang issue, yung pupugutan ng ulo. Tapos nagbanta pa na ipapahukay si Marcos Senior. Tapos tatapon daw sa West Philippine Sea. Ang kapal ng mukha na to, oh. Nakikita nyo sa screen? Oh, Fiunang Fiona talaga eh. Diba? Manood nga ako maya, ma, manood ako mamaya ng ano? Ano ba yun, Shrek? May part two ba sa Shrek? Ha? Parang nakalimutan ko yung story nun eh. Diba? Oh, manood tayo ng Shrek. Ah, baka mamaya pagkatapos nito. Oh, na, na-miss ko na eh. Naka, nakalimutan ko na yung kwento eh. Oh. Oh, manood tayo ng ano ha, Shrek. Idol ko doon, nandun yung idol ko. Na kasintahan ba yun ni Fiona? Oh, idol ko yun. Oh, hindi po siya sa, si Hulk ha.
Pero ang hindi lang katanggap-tanggap na dahilan para sa N B I ay kung ang idadahilan nito ay
Kung ang reason lang kaya hindi sisipot ay Christmas party, that is not justifiable.
Yes! Tama. Christmas party lang yung reason mo. Mahilig talaga sa party-party. Ang sinasabi nila, ang Pangulo daw ang uh, mahilig sa party-party. Eh, tingnan mo si Sara Duterte, oh. Party girl.
Yun lang yung reason mo? Pinatawag ka? Ay, hindi ako pupunta kasi Christmas party namin. Oh, mag-cheers, cheers kami ng ano, ng, uh, oh, cheers! Oh, may wine dito. Oh. Oh. Diba? May wine dito.
Parinig kita sa mukha eh.
Wag naman, kawawa naman ako. Oh. Hindi po, ta- kahit kayo tingnan nyo. Oh. Yung, yung uh, reason ni Sara Duterte, dahil may Christmas party, hindi makakadalo. Valid ba yun? Diba hindi? Ang hirap intindihin yan. Tangina, dahil lang sa Christmas party, hindi ka pupunta. Okay lang sana kung isang bisis pa lang eh. Unang patawag pa lang. Hmm, pwede nating maintindihan yun. Pero nakadalawa na! Nakadalawang patawag na. Tapos, ang palusot. Dahil party-party, Christmas party. Pwede namang matuloy yung Christmas party. May mga empleyado, mag-enjoy sila dyan. Oh, sige. Pero ikaw, bigyan mo muna ng oras yung N B I. Pakita ka muna. Diba? Hmm.
But then, the Vice President showed courtesy by sending her counsel, talking to us, at uh, may letter na ganun, uh, enough na sa akin yun.
<laughs>
Uh, hindi na ako masyadong parang kumbagay mapil na parang napagwalang bahala.
At dahil hindi nakadalo sa tanggapan ng National Bureau of Investigation si V P Sara, magsesentro na lang ang investigasyon ng N B I sa mga hawak nilang ebidensya.
Oh. Ano yung hawak na ebidensya? Di ba si Sara Duterte, uh, nagsalita doon sa live ba yun? Uh, ano ba yun? Ano bang ano yun? Hindi naman interview yun eh. Oh, basta doon sa ano, sa yung nagbanta siya na uh, papatayin yung ano, yung ating uh, mahal na pangulo, First Lady Liza Marcos, no? Uh, uh, Speaker Martin Romualdez, pwede magamit na ebiden- ebidensya yun eh. Imagine, isa kang vice president, hindi ko alam kung may kaso ba kasi hindi man ako lawyer eh. Kung may kaso ba sa uh, magbabanta ka, okay, tapos naka-live, maraming mga minor, mga kabataan yung nakapanood sa pagbabanta mo. No? Ewan ko kung may kaso ng ganun eh. Comment nyo nga sino lawyer dyan. Oh, na halimbawa magsasalita ka, vice president ka. Oh, tapos magsasalita ka ng pagbabanta. Eh syempre may mga kabataang makakapanood niyan.
Papasok sa isipan nila yan, ay ganito pala yung president, vice president natin. Oh. Eh, posible bang may kaso na ganun? Kasi syempre, eh, hindi maiwasan, maraming mga minor, maraming mga kabataan ang nakapanood nun. Nung mga pinagsasabi ng ating bangag na vice presidente. Marami yan. Oh, hindi ko lang alam kung may kaso. Okay, pero kung meron man, eh, comment nyo dyan para ba- mabasa natin, ha? Oh, comment nyo dyan sa ating comment section.
Yun nga, ah, ang mangyayari nga, kung ano yung meron kaming ebidensya, ayun na lang. Ganun na nga po. Siyempre, di ba? Ah, pagka inaakusahan ka, hindi ka sumagot, your silence condemns.
Hmm. Eh, hindi, hindi, hindi kasi, ano, mahirap kasing sagutin ni Sara yun. Oo, na tatanungin siya doon ng N B I, syempre, dadalo siya. Kung dadalo, oh. Oh. Sara Duterte, sino ba yung nagbanta sa'yo? Oh. Eh, bakit uh, ipapapatay mo yung Pangulo? Or First Lady? O Speaker Martin Romualdez, bakit mo ipapapatay? Oh. Sasabihin, kasi ang sinabi mo doon, Sara Duterte, pag ako namatay, patayin mo yung tatlo. So, ibig sabihin, ang uh, pagbabanta patungkol sa buhay ni Sara Duterte ay galing sa tatlo. Sa Pangulo natin, First Lady Liza Marcos at Martin Romualdez. Kasi sabi nga ni Sara, pag ako namatay, patayin mo yung tatlo. So ngayon, tatanungin ka. O Sara Duterte, may ebidensya ka ba dyan na talaga yung tatlo na yan? Or ang, ang Pangulo, First Lady Liza Marcos o Martin Romualdez, may ebidensya ka ba na uh, pinagtatangkaan nila yung buhay mo? Anong merong ebidensya dyan? O syempre, wala kang maipapakita ngayon. Kasi fake news ka. Sinungaling ka. Eh wag na po tayo magtaka, yung mga tagasunod niyan ni Sara Duterte, yung mga vlogger-vloggeran dyan, fake news din. Tatanungin ka ngayon, o pakitaan mo kami ng ebidensya. Meron ba? Ay wala siyang maipakita. Eh, hindi naman siya pwedeng gumawa-gawa ng uh, peking ebidensya. N B I yan eh. Mabubuking ka naman dyan. Oh, pag gumawa-gawa ka ng peking ebidensya. So wala kang maipapakita, Sara Duterte. Diba? Kaya alam nyo, hindi yan nagpakita or sumipot si Sara Duterte sa patawag ng N B I kasi wala po siyang ebidensya na maihahain dyan, oo, sa harapan ng N B I. Wala. Eh alam nga naman, da, pupunta kang giyera, wala kang dala, uh, wala kang dalang ano, o bala, o gamit. O, punta kang N B I, hihingin siya yung ebidensya, wala kang mailalatag dyan. Ha? Ay di wala na, corner ka na agad yan. Ah. Kaya, Sara Duterte, maniwala ka sa akin. Oo. Lalo mong binabaon yung sarili mo.
Oo. Kung si Marcos Senior nakalibing ngayon, ikaw mas malalim pa. Ah. Alam mo ibig kong sabihin, Sara? Hmm. Punong-puno ka ngayon ng problema eh. Feeling mo, gusto mo lamunin ka na lang ng lupa. Yun yung nasa isip mo ngayon eh. Sana lamunin na lang ako ng lupa. Huwag, hindi kami papayag. Gusto ko, pagbayaran mo muna yung mga kasalanan mo. Pagbabanta mo. Kailangan makulong ka muna. Diba? O, tuloy.
Condemns you.
At para naman mabigyan ng pagkakataon na makuha ang panig ng Vice Presidente, nakahanda na maghintay ang N B I hanggang sa katapusan ng Disyembre.
Wala.
Ano daw, ano daw, ano daw? Balik natin.
Silence condemns you.
At para naman mabigyan ng pagkakataon na makuha ang panig ng Vice Presidente, nakahanda na maghintay ang N B I hanggang sa katapusan ng Disyembre.
Oh, hanggang katapusan na lang, bibigyan ka pa ng chance ng N B I, Sara Duterte. Hanggang katapusan. Pag hindi ka nagparamdam sa N B I or hindi ka nagpakita, another na naman, mas malalang problema na naman yun. Diba? Mas napakalala na naman. Oh. Naku, Sara Duterte, binibigyan mo ng uh, problema yung sarili mo. Oo, tingnan mo yung tagapagtanggol mo mga garbage creator dyan, oh. Hirap na hirap na sa pagtatanggol sa'yo dahil sinungaling ka. Hirap na hirap na yung mga yan na pagtakpan yung uh, kasinungalingan mo. Oo, yung ka-fake newsan mo. Hirap na sila, hindi na nila alam yung kanilang mga ginagawa ngayon. Oo. Diba? Kaya, tingnan mo, pati yung mga nagtatanggol sa'yo, mga sinungaling na rin. Oh, nagmana na sa'yo. Na-absorb kasi nila yung kasinungalingan mo, yung ka-fake newsan mo. Oh, kaya din ginagawa nila yan. Oh, tuloy natin.
Wala, wala, wala. Ni, ni higing, wala. Sa akin lang nanggaling yun na while we are studying this for that period, no, uh, itong hanggang end nitong December, ay biglang dumating si V P, welcome po.
Mm.
Pero wala kaming ano, hindi namin siya nire-require, hindi namin hinihingi, hindi sila nagpasabi, wala po. Akin lamang po yun, uh, kadugtong po yun ng due process at ng courtesy namin sa Vice President.
Oh.
Muli namang iginiit ng N B I na magiging patas sila sa gagawing investigasyon sa threat na natanggap ni V P Sara at maging sa pagbabanta umano nito laban sa Pangulo. Benedict Samson,
Oh. Yung N B I, patas naman talaga yan eh.
Kumbaga, gusto nilang, kasi hindi, wala namang personalan yan eh. Trabaho lang naman eh. 'Di ba? Oh, pero tingnan mo to si Sara. Pilit pong sinisira ang imahe ng N B I. Kumbaga, pinapasama po ni uh, Sara Duterte. Oh, tingnan mo, concerned pa yung N B I sa'yo, Sara, kahit nagbabanta ka na, magiging patas sila. Kung may mali ka, eh, malas mo. Diba? Parang ganun eh. Oo, pufokusan po nila. Oh, itong uh, pagbabanta, no, sa buhay ni Sara Duterte kung meron. Ang tanong, meron nga ba? Kasi kung meron, papatunayan mo sa N B I yan. O, ito, ito, ganito yung mga proseso. Diba? Oh. Kasi ganito yan, guys. Ganito po yan. May tatlo. Papatayin mo. Ipapapatay mo kung mamamatay ka. So, ibig sabihin, yung tatlo na yan, yung nagbanta sa buhay mo. Ngayon, papatunayan mo yan sa N B I. Diba? Papakita ka ng ebidensya doon. Matindi. Doon ka pumalpak, Sara Duterte. Oh, hindi hindi mo yan malulusutan. Diba? Oo, palpak ka dyan eh. Sa totoo lang. Diba? Kala mo makakalusot ka dyan? Papatunayan mo yan eh. Oh, asan yung pagbabanta ng Pangulo? Napapat, ipapapatay ka. Asan yung pagbabanta ng First Lady na ipapapatay ka? Asan yung pagbabanta ni Martin Romualdez na ipapapatay ka? O ngayon, sasabihin mo, hindi naman po sila yung nagbanta eh. Iba yung nagbanta. O ngayon, tatanungin ka na naman. O, iba pala yung nagbanta. Bakit yung tatlo ipapapatay mo? Iba pala yung nagbanta eh. Hindi naman pala yung tatlo. Iba yung nagbanta. Pag pinatay ka, ipapapatay mo yung tatlo. Patay ka dyan. Sunog na sunog ka dito, Sara Duterte. Oh, palpak yung uh, strategy mo. <laughs> Diba? Anyway, yun lang po yung ating uh, video ngayon mga pre. Pasensya na, wala po tayong live ngayon ha. Uh-huh. Eh, bukas babawi po tayo. Ayan, so sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Importante po, ring the notification bell para every time po na meron po tayo mga uploads, no? Uh, mag-notify po agad sa inyo. Kung may live po tayo, eh mag-notify po agad sa inyong uh, uh, sa inyo, no? Sa inyong mga Facebook or YouTube. Sorry, sorry, YouTube. Ayan ha. Uh, syempre, mag-like-like po kayo dyan ha.
Oh, meron po tayong ano dito, meron po tayong, uh, uh, papakita ko lang ha. Oh, meron po tayong Facebook dito ha. Sa hindi pa naka-follow sa ating uh, Facebook, oh, mag-follow na po kayo. Yan po yung ating Facebook oh. Simple lang naman yan eh. Ifa-follow nyo lang yan eh. Oh. Diba? Ballpoint Man two point zero. Oh, sabay-sabay po tayong puntahan ang ating uh, Facebook page. Ayan. Uh, so maraming maraming salamat guys. Uh, ipipin ko na lang yung link ng aking Facebook page sa comment section. Okay? So yun lang po. Kita-kits po ulit bukas. Ingat guys!